Alright guys, welcome here at Campo Santo De La Loma. So most commonly known as La Loma Cemetery. Medyo ginabi tayo, pero subukan natin makahabol, no? Okay. Magkano po sa bulaklak nyo?
Saan?
Ito pong may rosas.
100.
Yung puti po.
70.
Dalawang puti na lang po.
Di rin ako siguro kuha ng
Tapos isa pong ano, posporo.
posporo.
So ito mga istorya, papasok na tayo sa entrance gate ng La Loma Cemetery. Actually hanggang 5 PM lang pala yung bukas nito. Kaya lang, hinubukan talaga natin makahabol. Tara. Konting brief history lang nga pala mga kaistorya. Ang La Loma Catholic Cemetery po ay isa sa mga pinakalumang sementeryo sa buong bansa, no? Pangalawa po ito sa pinakalumang sementeryo dito sa Pilipinas. Nangunguna po yung Manila North Cemetery, yung katabi po nito.
So, meron kami kamag-anak talaga dito, pero usually yung dinadalaw namin dun sa Calamba, sa may Rizal Memorial Park. Pero dito nakalibing talaga yung lolo namin. Yan, dito sa La Loma Catholic Cemetery. Dito lamang sa may lungsod ng Caloocan. Ay pinatili nilang maganda. Although luma, mapansin nyo, medyo mga matagal na rin mga nakalibing dito. Pero pinanatili nila yung kalinisan. So ayan, meron talaga silang mga janitor at janitress dito at napakasipag ng kanilang mga sepulturero. So ayun. Ayan. Abe. Bibihira lang sa aming mga kamag-anak sa Laguna ang nakadalaw dito kasi napakalayo nga. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras, pero possible yata bago magkatapusan eh sama ko yung airpod ko eh dadalo uli kami dito. So ito nga pala mga kaistorya, ito yung isa sa mga palatandaan papunta dun sa libingan ng lolo ko. Pero isa to sa mga historical landmark dito sa La Loma Catholic Cemetery. Isang malakanyong anti-aircraft gun na iniwan ng mga tropang Hapones dito sa ating bansa. So ang history talaga nito, mga kaistorya, yung mga tropang Hapones kasi nung panahon ng World War II, lalo na nung nagkaroon ng tinatawag na Battle of Manila, itong anti-aircraft gun na ito o malakanyong sandatang ito, iniwan ng mga Hapones dito pagkatapos ng digmaan. So ayan, bakit nga ba merong kanyon dito sa loob ng sementeryo? So ito talagang sementeryo ito is nag-exist pa to nung panahon ng Kastila until nung panahon ng mga gera ng World War II. Nag-exist pa rin tong sementeryong ito. Tapos isa sa mga taktika ng mga Hapones ay maglagay ng mga anti-aircraft gun sa paligid ng mga sementeryo. So naisip yon ng mga Hapones, bakit nga ba? Kasi nga eh di ba, bilang respeto nga naman sa mga namatay, hindi bobombahin ng kahit sinong mga tropang sundalo or mga kano ang isang sementeryo. So yun ay isa sa mga matalinong ginawa ng mga Hapones noon, naglagay sila ng mga anti-aircraft gun dito sa loob and para hindi sila mabomba. So ayun.
Guys, kakalabas ko lang dito sa sementeryo ng La Loma. Katatapos ko lang din dumalaw sa libingan ng lolo ko. Grabe. Inabot talaga ako ng gabi. Sobrang traffic kasi doon sa bandang Taft Avenue. So, ang gagawin na lang natin ay pupu trip tayo sa Binondo. Hahanap tayo ng mapagkakainan doon sa doon nga. So, tara, samahan nyo kung mag-food trip or kung ano man ang mabibili natin doon sa Divisoria. So, wala. Samahan nyo ako. So, ito mga istorya, binaybay natin itong Tayuman Street. At bago tayo pumunta ng Divisoria, ay tayo mag-food trip muna dito sa isa sa mga sikat na night market dito sa Manila, ang Ugbo. So actually, first time na first time ko lang makarating dito, kaya ginawa natin, nagtanong-tanong pa tayo sa mga nakatira dito. So ayun, tinuro naman yung direction, pero susubukan natin hanapin yung Ugbo, no? Alright, ito ba yon? Dito. Saan ba yung Ugbo? Kanan, thank you. Ito pala ang Ugbo Night Market. May palang kainan dito, guys.
Ano? Sabi. Napakalayo pala ng Ugbo Night Market pero sulit naman pagpunta dito. Kailangan niya na talaga meron kayong budget. Ay. Ugbo Night Market.
Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basag na pustiso. Swak din ito sa mga riders dahil pwede siyang pang-vulcanize.
Kaya masarap na kainan dito. Para pa tayo guys ng ating ano, mapagkakainan. So hindi natin kailangan palibutin hanggang dulo, no? Kasi medyo mapapagod tayo.
Sir, dito na kay aircon pa kayo, bossing.
Dito lang tayo.
May pes. Balikan na lang ha. Dito lang yan sa loob.
Na tayo guys, medyo nagutom tayo. So yun guys, ito yung in-order natin na sisig with rice for only 85 pesos. Yan. Tapos may ano pa ng Tondo Avenue. So tara, that's it. So yun guys, tayo kumain muna at nag-dinners bago tayo umuwi. Siguro kasi ang plan, ang pag-desisyon kasi tayo na hindi na muna tayo pupunta ng Binondo kasi dito pa lang sa kaba ng Ugbo eh, ubos ang pera mo dito. Ang dami mong mabibili at mga kainan. Grabe. So okay lang naman. So, after 1 week, sasahod na lang uli. Ganun lang. At paano, itong rest day na ito, sinulit natin. And then the same time, dumalaw na rin tayo dun sa lolo ko, sa La Loma. Kaya paano, ayun, although malayo, bihira lang kasi sa madalaw, pero binigyan ko pa rin siya ng time ngayong rest day na ito. At paano, di lang sa pagdalaw, nakapag-enjoy pa tayo. At nakarating tayo dito sa Ugbo. Kumain tayo, nag-food trip, ayan.
So yun. So hanggang dito na lang guys, at maraming salamat sa panonood ng aking vlog. At huwag niyong kalimutan guys, punta kayo dito kahit taga-probinsya kayo. Sikat na sikat itong Ugbo. Dito lamang to sa may Tondo, Manila. Medyo malayo siya sa main road kasi galing pa tayo ng main road. Dinadaan natin yung Abad Santos pauwi ng Laguna. Eh, okay lang kasi nasulit naman kahit malayo yung biyahe. So yun.